Ah, nanguha nagpuso kay gutom na. Duha ah. Yan mo na? Ha?
Tulo.
Asa nakuha na kyo? Kina?
Ano, kan oh, na.
Tingo to?
Kan kana na suda na ko. Ito, ito pikas.
Kaya be. Ang puso ga sa oh. Wa na may sudan ah. Oh na diha. Tunuan ba tunuan. Bahala og an. Karon guys, magsalad tag puso oh. Salad tag puso ha.
Ito pag Mindanao sa di ay. Si Didi.
Humanag
Kinilaw.
Kinilaw bransing oh, bransing. Oh, atong chef oh.
Chef Wagwo. Ah,
Kuwang.
Wag wag.
Ano guys? Ngaon ta ngaon. Atong testingan ko ni guys. <coughs> Kinilaw puso guys. Guys, ah. Pasensya na mo sa kuha sa kamera kay batuhon to kamera atong cellphone. Ngaon ngaon guys. Kaon sa paingon sa third degree. Kaon sa tagwan oh.
Puso.
Brad, kaog puso, Brad. Kaog puso, <laughs> Brad.